Ayan, habang kami dito is naghihiwa-hiwa ng mga gulay para sa aming tanghalian. Ayan, mag chop suey lang muna tayo ngayon. No?
With no ano ha.
With no karne or anumang ilalagay para maganda yung ating penitensya. So, we are so busy. Ayan, gulay-gulay lang talaga ngayon, no? Ang sibating, ito yung mga tira kahapon na mga puso. Ayan, niluluto na yung mga tira-tirang mga puso na ano, sayang naman tingno, masarap pa naman. Chopsuey na wala masyadong sahog. Sabi ko, pwede pa naman daw kumain ngayon ng karne, pero start na tayo mag ano.
Wala kay luto sopas yan.
Konti lang yung mga gulay na nahanap natin kasi naghanap lang ako ng mga gulay na pwede magawang chopsuey. Wala tayong sayote. Bye!
Iba yung formal na pwede ano ito?
Broccoli! Sosyala ng ating chop suey ngayon. Let's put our cabbage. Maraming cabbage para sa mga
Tubig!
Herbivores.
Sila ni David Walter. Comment. Oh, just now, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes. Oh, 16. Ganina 13 ra na siya. Pag mata na ako, 3, 4. Ang ilang mga gilabig-labig, man god.
Ilang ano ilang minutes? Ay, ilang Seconds lang.
Seconds lang.
Seconds lang?
Ay, ma, eh, kwento namang eh, laga gamay. Eh, dugo-dugo pa. Konti lang kayo nga asin.
Napabingo para ni diya sa kuan din.
Turn to you
I don't know where you're going. I don't know why. Listen to your heart. Wala ni mo gipikas.
Because now, minta sa kadadaran oh.
Kasi sa biyan.
Pamaliyog sa uy.
Kasi naman. Mali mo na nagyasinan. Di ba wala?
Ay, latabing.
Daan.
Ay, dali sobrang ang white ay bago kulang ka.
Dapat kubulo ka mag-uli sa clip.
G?
Oh. Nana yaya. Uy, ang kimchi.
Hoy, wala sa helgi.
Bro!
Ah!
Bro, natin.
Gusto daw to ni Inday Kata.
Di ko anak din.
Ayaw ko sa mga baho.
Asa ito, no?
Pasagid.
Ah, sige, sige, ikaw di, patanggal ko di.
Sa CR sa
Tanaw sa mga kwan. Ang CR, patanggal ang mga usap mga alam ko sa may nakakuan dito. Nilista ng dito ka ng na.
Kain na, Brian. Kain na, Bing.
Magpaalam na ako. Ano pagkain ba ako pwede?
Kaya, Bren. Malabay ko.
Hey!
Bren, ikaw pa din No.
Ay, ikaw na ba?
Mag-live ka, Dam?
Kaon sa ko ah. Kada. Kaon ko.
Gawas, oh.
Kaon, kaon, kaon. Dili ko kaon no? Diyan na mo para igo mo.
Ay, kita sa camera kay kita ni Abby.
Uy, naman ko mag
Ayan.
Di madam.
Isa.
Sa waiting.
Ano sa to?
Isa.
Kutsara be.
Lolo, may lechon dala.
Ano?
Charla, oy.
Mo gani.
Asa sila?
Mag-live ka?
Ako galay.
Don! Pangutana kung asa sila. Sa waiting ba sila?
Mo diba?
Pangutana kung asa sila magkuhan sa waiting area ba?
Kutsara daw mo.
Non park. Park. Park.
Ay, naka-reserve sila? Asa gani dapit?
Grabe, ang house ngayon is ano eh, fully book.
Calling. Calling.
Fully ra di ay. Kumana man ang book.
Asa ni Martin yun?
Fully book no?
Gamay ra lagi.
Ang book ana is gigamit siya as verb.
Verb.
Ang fully is gigamit siya adverb. It describes the verb.
Verb.
So fully book ana na.
So fully book.
Fully book.
Di man kay siya kabalo sa kuan, lesson learned.
Nagday gali.
After Easter Sunday.
Meron ba sila ako?
Una ay.
Ano sila lechon?
No, ito na sa Holy Week, no?
Bungka lang ko.
Kay kung dala sila sa kuan, aning ani, bukangan ang isa ka lamisa oh. Kay dagan pud sila dala
Ito na lang sa kuan sila eh.
Ano yung mga tao ting? Tinuod?
Naa.
Ay, mga tao. <laughs>
Iyang tuuan.
Ah, lagi, may dala lechon.
Welcome sa farm! Woo! Diyan sa
Kailan mag-Hong Kong?
September 23rd.
Nana dito ticket?
Mga tanan si Kit Berry.
Oh.
Mag-Thailand ba daw ko nga? Sure mo ang ko eh.
Sayang imong Macau. Convert na oras ko.
Pwede de?
Sayangan ko nga mulakaw ko nga kamo ang kauban.
Mo gani. Kami na lang.
Magmakaw na lang ko. Hong Kong mo.
Di pa doon magkuha Macau.
Siquijor na lang ko, bayad pa ko.
Pwede man Macau. Mapan mo ko nang mabiyahian ra ang Hong Kong.
Yan.
Sa Hong Kong mong gihapon kay i-drop. Hong Kong nang ka pa Macau.
Ting! Ano din yung ticket?
Yeah.
Ana.
Kaya nakapasa naman sa ng Marco gahapon sa Pasko.
Kung sa mga AI karon kay di na kay ko ng ang tatak-tatak ba. Wala kay tatak-tatak ang password. Magpakagkuan na lugar, computerized na man gud. Wala ko trabaho na nakalakaw.
Kaon ko sila.
Ano ko tatangan na.
May pulis.
Kasi itong daghan kay para dili ko questionable sa kuan kuan ba.
Thailand si Inday papunta.
Oh, Thailand ay.
Sana sa IO ba. Ginoo tens gig biya ko nag-immigration oy.
Thailand ka, Diba, mamikyo man ka.
Abi gino di ko kalusot.
Angel.
Wapaha lagi ka day, murag tilapia. <laughs> Lami ah, kinsa man ang yawa ani.
Pinunta ni John Mark Ligamon dito. Kausap ko yung USEC, ng lalaki.
Ikaw.
Tatakbo siyang senador yata or ano or congressman, governor next next election. Pero ngayon, parang ilalagay yata sa head of immigration, Bureau of Immigration. Basta ito siya.
Di ta makadaog lagi lahat ng
Sa kakaron, kung mularga mo, sa pag isa ra ka unsa man na, igna lang ko kay akong client head sa immigration.
Ignon day kataka kay murag si Brenda.
Tagiya sa Barili. Ay katong giagtim sa resort baka ati analin ba?
Ate ano din?
Man ako gamay ra ko kaon.
Kita bitaw sila RJ Ate Annalyn, Cebu.
Kato kay isa ra kaanaan sa una bitaw si wanted bitaw permente karon.
Picture!
Dali ano na sa.
Hi, Ma'am Lilibet Torres. Ingat ka dyan sa Kuwait, ha? Ingat ka.
Wala, isang pamilya lang.
Hindi, wala. Picture sa amo, balik kami.
So, Monday, Thursday. Pero marami pa rin talagang pumupunta sa farm, no? So, bukas, tomorrow is Good Friday, di ba? Good Friday. Tingnan natin kung ano ang eksena dito bukas, kung marami pa din ba ang pupunta. Kasi parang ang mga tao nag-aano sila eh. And then abangan natin sa Sunday kasi merong banda banda or kantahan dito. So magse-celebrate din si Brenda talaga. And then ako naman is gusto ko bitbitin din sila mother dito. Dito na lang kami mag-swimming swimming sa Sunday, magbanding-banding with my family. So Ayan, para isahan na lang kami din dito. Kasi dito kami magtitipon-tipon by Sunday. So, at least marami, no? And then, bitbitin ko yung family ko. And then, magpapa-reserve ako ng A-house ng maaga para meron may stayan sila mama hanggang sa hapon. So, hanggang dito na muna ang ating video. So, tomorrow ulit, abangan natin kung anong eksena dito sa farm. Thank you for always watching. And ayan na nga. Salamat, salamat, salamat.